Maayong adlaw mga kabangis, naa ko'y natabangan gahapon nanganak sa diha sa karsada. So ako day isang gipasakay diri sa akong sa Badyare. So nga gikan sila sa Barangay Supit. So wala jud kaabot diri sa center sa diri sa lungsod sa Titay. So mao to nga ako sila nakita luoy kay ilang sitwasyon gahapon dito jud sa mismo sa karsada jud. So nga diri gihimusuran gahapon sa akong Badyare pag abot ya sa center. So mga kabangis, tanawan ninyo ang video mga kabangis. Walay para dayon ani.
Laki, anak ng taon sa
Lalaki? Wow, lalaki.
Laki. So asupit niyo na.
Oh,
Stupid. Good luck, Maribel.
Walay wala ko na kuan dito, Badyare na single sila.
kinsa ning ba imaning Bajare?
Boy Bangis.
Di naman maka di naman makaya ni hunong sa kalsada, wala ni gawa namang ulong bata.
Anak kining taon taga Supit.
Hindi na Badyare ni kan dito.
Boy Bangis ang naka naka-rescue.
Yes. Hindi kami sa unahan sa kandes na dito.
Boy Bangis lang sa kalam. Ay, naa say kuan, naa say kuan oh.
Sige, sige, sige.
Kaluoy gyud taon.
Oh, ibutan, butan, butan. Awit, awit, awit.
Hmm.
Awit na, awit, awit. Awit, awit, madam, awit, awit, madam. Sige, sige. No, awit, awit.
Hmm.
Oh,
Ay, Maimon.
Muli ka lang ko diri mo. Okay.
Ano gyud siya?
Dito, dito, dito. Salot, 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 salot. Ma'am, ma'am, ayan, ayan, ayan. Wala diri, wala diri, ma'am. Wala diri, ma'am, salot. Dito na.
Pre, o pre.
Okay, dito sa lamesa.
Pare bangis. Eh, papalitan sa bangis.
Okay, kanya lang, mga ko ha. Ayan sa.
Laki, laki,
Wait lang.
Laki.
Laki, boy bangis.
Ah.
Uy,
Okay, kanya lang, takilid. Sige, sige, sige.
Sige, asok ko.
Ano?
Sige guys. Hindi lang, hindi lang. Hinay, hinay, hinay.
Darahan ka ng kuan.
Ah,
Aswat, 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 aswat.
Laki, darahan.
Okay.
Okay.
Ulan, ulan.
So karon mga kabangis, ana-ana ko diri sa Titay Bimog sa paanakan. Uh, so na ako'y paabot nga tabang nga gamay mga kabangis, na ako'y mga uh, diaper o mga gatas, so mga biscuit, so na ako'y hapsak nga bugas mga kabangis. So nga bisag na makagawas na karon sila karong adlaw mga kabangis. So mga kabangis, ah uh, atong adto mga kabangis. Bisa di kayo bisa ito.
Buwa lang dito niya interview ya.
Buntag. Wow.
Dayon lang mo, dayon. Sulod lang.
Ah, makagawas na diri sila ron. Ay, maayong buntag. Good morning. Magawas mo ron?
Oo, kuya.
So mga kabangis, ah, morning bata gahapon mga kabangis. Hello, baby. So nga cute kay lang bata mga kabangis, oh. So morning amahan gahapon mga kabangis. O ang iyang asawa. Ay, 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 <laughs> Ya, kumusta na?
Okay, okay, kuya.
Okay ra?
Thank you, jud.
Ah, so nga mauli na mo karon.
Oo.
So ako na lang sila ikarga sa Badyari, ako na lang mohatod sila ha. So layo, medyo layo-layo jud ha kay sa Barangay Supit nila jud. Ah, shout out nga Barangay Supit. So ako na lang mo gahatod sa aning uh, pa- pasyente gahapon. So nga na ko'y ihatag ninyo. So na ko'y hapsak nga bugas. So nga na ko'y diya ni Bibi ha. So naay naay sa gay gatas dire o kaning mga biscuit. So mao din ako ni ka ikahatag na ko sa inyo ha sa man nga murag medyo apiki.
Okay, kuya.
<laughs> O naay gamay nga cash tayo sa mo ha. Ha? So nahilak ka si Bibi.
Ako ya. <laughs> Bang bangis ni si Bangis the second.
Alias Bangis ni.
<laughs> So karon mga kabangis, naabot na sila dire sa Barangay Supit. So nasa sentro sila sa Supit. Dire mo covered court nila. So ilang barangay, mo nilang barangay. So asa inyo ani, asa mo inyo? Kana kana ato sa ubos. Ah. Mama naman ni gani. So naa sa sentro sa Barangay Supit. So mga kabangis, daghang salamat sa iyong suporta. So pa-picture pa. Picture na.